Mga kapiyok, welcome back sa aking YouTube channel. Yun, for today's video gagala lang tayo dito sa Pasig. And sasama ko kayo dun sa pagtutubuan namin na lupa para makita nyo din kung paano ang pamumuhay dito sa Pasig and dito sa lugar ng Tapuac, Masinloc, Zambales. Ito lang yung ano, nandito ako ngayon sa tulay na pagkalalim-lalim at <laughs> umuuga. And nakakatakot. Baka mahulog itong hawak-hawak kong cellphone. And titignan niya. Wait lang. Yung Pasig, Masinloc, Zambales. Yun, mamaya ako na kayo lilibot dito and bye. Kayo pag nandun na kami sa lugar na pagtutubuan ko and tatakpan ko muna in 3, 2, 1, go. Diba di? Hmm? Saan pupunta? Baka bumili. Ayun na pala yung bulkan, no? Andun na. Lapit na. Kaya nga, may pinunta natin.
Ang layo. Layo pa ito, ma. I-update ko lang kayo dun mamaya pag ayan. May nakatanim na. Daming sitaw. Ay, dun tayo sa may ano, pinagbabarilan natin dati. Kaso, yung baril na yan, maririnig dito. Wala namang ano eh. Dito tayo na, di ba? Tago. Ha? Oo. Doon pa ay. Oo. Bakit yung bisa may ano? Napo-full storage na ako. Ang dami kong video na nagawa. Ang luwag dito. Pwede pag ano, full court. Pwede pagpaligan ng skate. Kaso malayo. Papagalitan tayo dito.
Dito kami pupunta.
Ayun. Ang dalawa kong kasama na mamaril. Alam. And ako lang naman dito, nagpa-vlog. Kasama namin to si ano, Bilog. Bilog, Bilog tuloy. And wait lang, tatakpan ganitong mga ano, mga puno, sarap humiga.
Yung muna.
Mga ganyan. And mapag-uupuan, tingnan niya. Tapos habang nakatingin sa bukid, ang sarap ng ano, ng hangin, sariwa. And ang amis ng ganito mga puno dati, hindi lang pinutol yung puno doon sa kapitbahay namin. Ganito yun. Pinag-uupuan din namin mga magbabarkada. Nung bata pa kami. Ito, tumbang puno. Pinaglalambitinan, mga ganun. Tapos, yung dalawa kong kasama dun ay gumagala. Ganyan niya sila. Ito yung pinagtitianan ko. Nagdudungawan ko. Tapos makita yung pinag-uupuan kong ano, ano ng mangga. Ito sila. Wait lang. Bibidyo ko. Ito. Yan yung mangga pinag-upuan ko. Dito ako umuupo. Yan. Yan sa mangga na yan. Wait lang. Uupo lang din ako. Upo na. And antayin ko lang yung dalawa kong kasama. Gumagala dito sa bukid. And di na naman kami taga dito. Gumagala lang din kami. And wala rin magawa sa bahay. Cellphone. Gala. Gawa ng module. Ganun lang. Ginagawa ko rin ang module ko. Pero gagala lang kami. Sabado rin naman yung pasahan eh. Kaya gagala muna ng linggo.
And sige, ano lang kami dito, ano lang din kami gagala-gala. Ang oily ng mukha ko. And yun, maggala-gala rin kami dito and tatakpan ko muna in 3, 2, 1, go. Dito ko na rin tatapusin ang video and kita-kita sa next vlog. And like a video at thumbs up kung nagustuhan nyo and tatakpan ko na in 3, 2, 1, go. Dito ko na rin tatapusin ang video and kita-kita sa next vlog. And like a video at thumbs up kung nagustuhan nyo and tatakpan ko na in 3, 2, 1, go.